Magandang gabi mga ka-adventure. Kumusta po? Alas 12:50 na ng madaling araw. Mag-aalauna na. So, ano naman tayo? Pero dito lang naman ulit tayo. Dito lang sa tapat ulit, paikot-ikot. Wala pa si Otol. Pero yung tito namin nandiyan na rin, lulusong na rin. Yung isa namin tito, nauna na lumusong. Nandun na sa may tapat ng barangay namin. Sana makadali tayo. Sana makarami na. Laging konti. Yung isda madalang na na malapit na magkabilugan yung buwan. Mataas pa yung buwan, no? Lulubog siguro yan. Mga nasa alas 2:30. Kaso lang, malakas na naman yung hangin. Umaarangkada na naman. Kaya dito lang ulit tayo sa tapat. Hindi tayo makakapunta sa medyo malayo-layo. Sana makachamba tayo ng kulambutan. Ilang lusong na natin na lagi tayong buklo sa kulambutan. Sana makadali tayo ngayon. So yun, abang-abang po sa mga huli natin. Sana magkalooban tayo ng medyo maganda-gandang blessing ngayon. Uy na paano? Another pusit. Another pusit.
Gusto pa akong takasan. Kamunti ka pa tayong iiwan. Sayang sana kung nakawala. Dito na tuloy na pa sa napakalalim. Buti na lang malinaw yung dagat.
Sana all.
Salamat, nakatagpo na rin tayo. Salamat. Nakaapat na pusit na tayo. Salamat, may kulabutan na naman. Salamat. Malaki. Mamaw. Thank you Lord, nakatagpo din ng malaking kulabutan. Dalawang piraso na. Ayaw na matanggal. Okay.
Thank you, Lord. Nakatagpo na rin ng dalawa. Ay, salamat. Sa napakalalim. Salamat. Dalawa na naman oh. Alas 3:04 na. Salamat, dalawa na naman. Naulit yung kahapon na ganito uli yung nangyari. Yung kaibahan lang, malalaki ito kaysa kahapon. Wala pa tayong isda. Pusit at kulambutan pa lang. Salamat, mga first class yung huli natin. Si Utol yata itong galing ano, galing Tasbilya. Salamat, may kulambutan na naman. Pangatlo.
Thank you Lord. Tatlo na. Mag alas 4 na. Salamat. May pangatlo na tayo. Malalaki na yung sumampa ngayon. Nabawi din natin yung ilang gabing lusong natin na walang kulambutan. Yung isda madalang talaga. Walang nagpapakita. Mayroon naman sana dalagang bukid dito sa malalim banda. Kaso may ilaw. Nag-aalangan tayo sumisid sa dalagang bukid. Baka iwanan tayo o kaya hindi natin tamaan. <laughs> Malilikot eh. Alas 4:20 na. Uwi na tayo. Kasi ito lang nagpapaikot-ikot. Salamat. Nakarelease tayo. Naka tatlong kulambutan tayo at malalaki. At saka ilang pusit, anim yata na pusit. So yun. Punta tayo sa bahay tapos kilo natin kung ilang kilo. Nakabawi din tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat, nakachamba tayo ng kulambutan. Nakatatlo tayo, malalaki na oh. Ito yung huli natin. Salamat. Unahin natin pusit. Pasok sana to kaso pinala natin sa katawan. Ayan, 3 foot. 1.4 parehas lang. Kaso may sugat sa katawan niya kaya doon lang sa bayan ng isda. 260 naman yung kilo. Ayan. 2.9. Kwarta na rin, nakabawi din tayo. Sa ilang lusong natin na paunti-unti. Yung kulambutan natin, ayan. 4.4. Yung isa. Siguro magkasama itong dalawa. Kasi sa pinunaan ko nito, doon din itong isa. Doon din itong lalaki. Mag-asawa siguro to.
10 kilo siya na.
3.4.
Tulo.
2.9.
6 kilos ang bunga niya.
Salamat. Bibenta lang natin to lahat. May natira pa kahapon kasi yung ano, yung surahan natin, yung kalahati. Andyan pa, pinutol ko lang. Niluhan pa natin. So bale yung in-upload natin na maiksing video, ibang uri ng surahan yun. Yung surahan yun na kung tawagin namin bakahon. Yung parang kuba ba. Yung kahapon na pinangulam natin, yung original yun. Ayun yung first class na ihawin na surahan. Yung una, yung local yun, yung in-upload natin na maiksing video. Yung local na surahan yun. So yun, salamat sa mahal na Panginoon at nakadami na tayo. So yun, total na natin kung magkano kikitain natin dito. So yun, ito na mga ka-adventure yung kinita natin. Ayan, kumita tayo ng 2,015. Ayan. So bali yung kulambutan natin, ano to, 10.7 kilos. So bali may ata pa yon. Nung binawasan natin, ayan, nawala yung isang kilo kasi may ata nga. Tapos yung isa, yung malaki, may ano pa yon, may itlog. Kaya ayun, 9.7 na lang. Ang kagandahan, ayan, 130 na yung kilo. Ayan, doon sa buyer namin ng isda. Ayan, at yung pusit natin 2.9. Salamat, nakadilihensya na rin tayo. Kumita na rin tayo ng maganda-ganda. So ayun, shout out na po tayo. So yun, shout out na po tayo. Ayan. Unang-una po, shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Saan sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa lahat-lahat. Ayan, at yun, unang-una, shout out din kay Ma'am Mary Choi Fuentes. Yan, shout out po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa tulong niyo po sa amin ni Otol. Yun, at sa sulit na suporta niyo po. Yun, shout out po sa inyo at sa buong family niyo po. At kay Sir Efren Jobson, shout out din po sa inyo, sir. Yun, shout out kay Alan Baldosa. Ayan, shout out po. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa solid na suporta. Ayan. Shout out kay Joel Vios from Saudi Arabia, the ma'am. Ayan, shout out sa mga taga Saudi. Ayan, sa mga magigiting nating OFW dyan. Shout out sa inyo. Shout out kay Carino Cayadong and family. Shout out kay Ma'am Nora Salifada. Ayan, from Oman. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out po. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shout out kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Ayan, shout out sa mga taga Cavite. Shout out kay Fernando Lacasan Lili. Shout out sa Estabilio at Sagala family ng Gulayan, Catmon, Malabon City. Ayan, shout out po. Shout out kay Jomar Tubay from General Santos City. Shout out kay John Gibara at sa lahat ng Gibara family ng Cavite. Ayan, shout out po. Shout out sa Gibara family, sa buong Gibara family. Ayan. Shout out kay Pablo Alao ng Parañaque City. Ayan, shout out po.
Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Milo Amores. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Mark Anthony Pablo from Boracay Island. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach. At sa Alcones family dyan sa Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid jewels natin dyan sa may Lagundi. Shout out sa Kasumpang family, kina Bots, Eileen Me, yun. At sa kanilang mga anak, kina Maya, Yochel at Agustin Elisis from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shout out po. Shout out kay Armando Suaverdes from Cavite, Imus Cavite. Ayan, shout out po. Shout out sa Disolok family, kina Bong, LB, Laika, La Arby, Ryan, Trisha, Roque, Bibi, Idna Disolok, yun, from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa nating channel at pasuporta lang din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shout out po kay Otol, yun. At pasupport din po mga ka-adventure, Rapi is for Fishing, yun. John TV Vlog sa magkapatid, kina John TV Vlog, Master TV Vlog, Biris Firo, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, C Adventure, PH, Sibadong Vlog, Lex TV Official, Johnny Fishing TV, Kapana TV Adventure, Larry Amos Hilero Lakwat Zero, yun, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Kapishing. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, yun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod na episode, yun, man shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.